Andito kami ngayon sa San Batuteng, San Isidro. Pupunta kami ng Urdaneta. Magchi-chill ride kami. Tapos titingnan namin yung aming daanan, yung daanan dito. Ang ganda ng kalsada, eh, barrio. Palabas ito ng main road ng MacArthur. Ganda, oh, puro irigasyon yung gilid. Ito, oh. Ba, wala na yung kwan dito, ah. Ayun. Yeah. Ay, hindi na puno yung tubig ngayon. Kagabi puno yan eh. Ngayon hindi na puno. Nabawasan na. Kagabi apaw-apaw yan eh. Yung kwan na yan. Ito, kagabi apaw-apaw. Ngayon hindi na. Ito, 1 kilometro hanggang doon sa may dulo ng MacArthur ito. Kalsada. Ganda oh. Straight yan, sementado. Ang galing. Oh, ang gandang dumaan oh. Kabila bukid. Oh, ang galing. Ang lamig na simoy ng hangin. Ganda. Sa kanan natin, irigasyon. Yan. Tapos tong kaliwa, bukid. Taniman ng palay. Ang galing ng tanim ah. Ang palay ah. Ito palay. Haba nito. 1 kilometro. May mga kompa. Ayun na, malapit na oh. Pagkanan natin, papuntang Urdaneta, kaliwa pa Manila. Ah, ito yung sinasabi na mga kwan yung semento. Ah, dito puno pa yung tubig oh. Oh.
Ayun, puno.
Kunti lang nabawas, oh, puno pa rin. Ayan, kakanan tayo dyan pa Urdaneta. Ayan, kanan na tayo dito.
20 lang. Ayan, ito, dire-diretso lang to, Urdaneta. Daan tayo ng Carmen. Ang ganda ng bundok, oh. Tanaw dito. Malapit na tayo sa Carmen. Carmen Rosales. Wow, ganda ng nature. Oh, tumutunog yung motor ni Kwan ah. Galing, ang ganda. May clutch. Malapit na tayo sa SM Rosales. Kunti na lang, nasa SM Rosales na tayo. Eto na, welcome Pangasinan. Ah, wala na yung arko. Pangasinan. Wala na yung arko. Saan na yung arko dito ng Pangasinan? Wala na yung arko, ba't kaya? Wow, ang ganda. Oh. Malapit na sa bundok, oh. Ayos ka. Cabanatuan, TPLEX. Ah, yun. Ito, papasok ng TPLEX. Yan. Ito, pa Baguio, kaya pauwi ng Maynila.
Yun, yun oh. Ito na yung SM Rosales.
Nakakadaan dito.
Ha?
Di pa tayo nakapunta dito.
Nakadaan na tayo?
Kailan?
Nung kasama natin nung punta kay attorney, kasama natin sila Pia no, sa kadaddy niya. Kumain pa nga tayo dyan sa SM. Ayun oh. SM Rosales, dyan tayo kumain noon. Ito yung kapilya ng ano, Rosales.
Dito yung ano ng bus.
Eh, ayan yun, ayan yung terminal ng bus. Yan, dyan ka bababa pag galing ka ng Maynila.
Saan yung baba? Sa monumento ang baba.
Pag Victoria Monumento. Tulay. Mahabang tulay. Ito na, daan na tayo ng tulay. Mahabang tulay. Ayan na. Ah, ito, oh, ito. Yan.
Saan?
Oh, di ba? Ayan, oh, ang ganda. Oh, ang lalim ng ilog, oh. Oh.
Ilog yan.
Ewan ko ng ilog yan. Basta ilog yan. Ito na yung mahabang tulay, oh.
May Gabaldon.
Ito na yung Gabaldon. Oh, ang ganda ng ano. Tanawin. Kabila nito, Villasis. Tapos Urdaneta. Ito yung naputol eh, nung lindol.
Naputol.
Oh, lumubog to eh. Naputol talaga. Parang naging harang. Nalaglag yung kalahating tulay. Mahaba ito, tinan mo, di ba? Haba. Oh. Eh, lindol eh. Kumalas yung mga bakal. Yung gumuho yung hotel ng Bagyo sa kwan, di ba? Yung lindol. Yung Hyatt Hotel. Gumuho. Ayun, kasabay nito yon. 1990, ay wala pa pala kayo noon. Si ate nga wala pa noon eh. July 16 yun eh. Tumaas nga, pinataasan dati, hindi ganito to eh. Pantay lang dati ito, dyan sa kalsada na yan eh. Villasis na tayo. Villasis Public Market sa unahan.
Op. Kuliglig, kuliglig. Ito na, Villasis na oh. Ito ang pamilyang bayan ng Villasis. Eh, ang ganda ng ano, Yamaha. Overtake na nga tayo dito. Itong truck na to, yung bagal eh. Ayan na, malapit na tayo sa Urdaneta eh. McDo. Konti na lang. Ayan na, Urdaneta na yun oh. Purina Farm. Uy, sarap ng hangin ah, lamig ah. Ganda oh. Kaway ka pa. Malapit na yung bundok oh.
Anong bundok yan?
Ewan ko kung ano yan. Yan ata yung kan eh. Kanya, Sierra Madre yan. Kabila ata yan, Baguio na eh. Barangay Urdaneta City, Pangasinan.
Lapit na. Ito, Urdaneta na. Tapat tayo ng mall, ano? Tapat ng mall. Urdaneta City. Ang daming ko, no? Serena. Ito na, malapit na.
Akala ko security bank.
Ano?
Yung bubong lang pala.
<laughs>
Naka-painting ng security bank siguro sponsor.
Loko yun ah.
Pati yung tatak ng security bank eh.
Budol. Budol. Binubudol ka. Security bank pero iba ang kan.
Wala pala mga bilihan ng e-bike dito.
Nang?
E-bike.
Wala. Traffic na naman doon. Ayun na, ayun oh. E-mall, one mall, mall mall. Layo pala nito. <laughs>
Wala pa dito.